Kahit na napakalamig, eh, kailangan talagang ginagawa ito ng <clears throat> nakatira rito sa Calgary, sa Canada. Good day po mga kasenyor. Kumusta po kayong lahat? Ako po ngayon ay mag-blower ng snow. Maglilinis ako at masyadong kumakapal na. Kahit po nag-i-snow pa, eh, kailangan ang agarin itong mga snow na ito. At pag ito ay kumapal, eh, mahirap ng kuwan pa, kailangan ng palahin. Hindi na kaya ng blower. Pagka nagpapala talagang medyo mabigat na. Dahil pag kumapal yan, eh, mabigat na rin palahin. So, tignan po ninyo yung aming likuran. So, ayan po. Tuloy pa rin ang pag-snow pero kailangan talagang i-blower na ito. Ayan na po yung aming likod. Ayan. Kailangan agarin ito. Hanggang doon, nasa garahe ito. Oh, sige po mga kasenyor, at pinakita ko lang sa inyo yung labas ng aming bahay. Kukunin ko po yung aking blower sa basement at igagaya ko. Sige po, at samahan na lang ninyo ako mamaya sa pagbo-blower. Galing na po ako sa harap ng garahe mga kasenyor at nilinis ko na rin. Hindi ko na lang naipakita sa video at nag-aapura kasi ko at nga malamig. So itong mga pinapakita ko sa inyo, eh, ito na lang yung mga putol-putol na ginawa ko sa paglilinis ng snow.
So ayan po, at ang nililinis ko naman ay yung harap ng aking tool shed. Tapos papunta na rin ako sa gilid ng bahay. Doon lilinisin ko na rin yon. Tapos diretso ko doon sa harapan na mismo ng bahay. So ayan po, at sa harap na ako ng bahay namin. Ang nililinis ko naman ngayon ay yung sidewalk. At mahirap na pagka merong nadisgrasyang nadulas dito, eh sagutin ko pa. Natapos ko na po mga kasenyor yung sidewalk namin. Ang nililinis ko naman ngayon ay yung hagdanan namin. At pag ito ay natapakan ng natapakan at tumigas yung snow, eh hindi na kaya ng blower. Kaya papalahin ko na pagka hindi ko ito nalinis agad. Ayan na mga kasenyor, at nalinis ko na hanggang doon sa pagpasok ng bahay namin, hanggang doon sa may pinto. Kaya ngayon eh kinukuhan ko na lang. Nililinis ko na lang yung mga kanatirang saboy nung snow. Kaya pagkayari po nito, eh, didiretso na ako dun sa garahe at maglilinis na siguro ako ng aking ginamit.
So, ayan po mga kasenyor, at ako eh nakatapos ng mag-blower. Yan, at maglilinis na lang ako nung aking ginamit. At pinaandar ko po itong aking compressor at bubugahan ko ng hangin itong makina ko, itong blower ko. So, ayan po yung aking blower. So, ito naman po yung aking suot. So, masyadong pino yung yelo kaya ganito ang naging kwan. Hindi ka mukha kung malalaki sana yung snow, eh okay, madali lang. Pero pag gaganyan pino, mahirap pa i-blower kasi kwan sila, dikit-dikit masyado. Kala ko nga mga kasenyor, eh, tapos na ang winter dito sa Calgary, eh eto, 2 araw pa raw ito hanggang linggo ayon sa kwan, sa weather.
Nililinis ko yung aking blower mga kasenyor at every time na gamitin ko. Kasi nga eh, itong snow eh kuwan, malakas magpakalawang. Kaya <clears throat> pag hindi mo nabugahan at naialis yung snow hanggang kuwan at naging tubig, eh malakas manira ng kasangkapan. Kaya nga every time na gamitin ko, eh nililinis ko.
So ayan po mga kasenyor, at ako'y nakatapos na rin maglinis. Hindi masyadong malinis at sa loob ko na lang ng bahay ibo-blower uli. May blower naman ako doon. So sige po mga kasenyor, at maraming maraming salamat po sa pagsama ninyo sa akin sa pag-blower.
Kahit na napakalamig, eh, kailangan talagang ginagawa ito ng <clears throat> nakatira rito sa Calgary, sa Canada. Ay, sige po mga kasenyor, at hanggang sa susunod na video na lang po tayo uli mag sama-sama. Marami pong salamat sa pagsama nyo. Okay po. Bye-bye.